At para sa ating segment na Alam nyo ba, ano nga ba ang Safe Spaces Act o ang Anti-Bastos Law? Alamin natin ang report mula kay Attorney Police Captain Esther Correo, ang ating panyerang pulis.
Magandang araw po sa ating lahat. Isa na naman pong kaalaman sa batas ang ating tatalakayin.
Attorney, ano po ang Safe Spaces Act or Anti-Bastos Law? Ang Anti-Bastos Law ay isang mahalagang batas na naglalayong maunawaan ng publiko ang kanilang mga karapatan at responsibilidad sa pagtugon sa mga insidente ng pang-aalipusta at pambabastos. Ang batas na ito ay kilala rin bilang Republic Act one one three one three o Safe Spaces Act. Ito ay pinatupad upang protektahan ang mga individual mula sa anumang uri ng pambabastos sa mga pampublikong lugar.
Ang Safe Spaces Act ay batas na ipinagbabawal ang gender-based sexual harassment sa mga pampublikong lugar, paaralan, trabaho, at pati na rin sa online spaces tulad ng social media.
Attorney, marami po akong nakikita about sa harassment na nangyayari sa mga bars and club. Ano po ba ang batas dito at ano ang dapat gawin kung ikaw ay naka-experience ng ganito? Ang mga uri ng pang-aalipusta at pambabastos na saklaw ng batas na ito ay ang mga sumusunod. Pinaparusahan ang unwanted and uninvited sexual actions or remarks regardless sa motibo ng paggawa nito. Kasama rin ang pang-aalipusta o pangungutya batay sa itsura, edad, kasarian, o iba pang pisikal na katangian ng isang tao.
Kasama din sa tinatawag na gender-based sexual harassment ang mga unwanted remarks tulad ng mga pagsipol sa kalye o pagbabanggit ng mga nakakabastos na salita, ang mga homophobic at transphobic remarks na nagpapakita ng galit o kawalan ng respeto sa isang tao base sa kanilang sexual orientation, gender identity and expression, and sexual characteristic, o dahil sa sila ay inaakalang kabilang sa L G B T community. Ang halimbawa ng mga sexual na pambabastos ay ang mga sexual comments, advances, gestures o anumang uri ng sexual na pambabastos na nagpaparamdam ng mga kahihiyan sa biktima. Isa rin sa pinaparusahan ng batas na ito ay ang paulit-ulit na paghingi ng personal na impormasyon ng isang individual. Isang halimbawa nito ay ang malimit na paghingi ng pangalan ng isang tao o ang pruweba ng kasarian ng isang transgender person bago siya payagan sa mga public restrooms. Saklaw din ng batas na ito ang iba pang uri ng pambabastos tulad ng berbal na pang-aalipusta, pananakot at iba pang paglabag sa karapatan at dignidad ng isang tao. Attorney, ano po ang mga karapatan at proteksyon sa ilalim ng batas na ito?
Upang maprotektahan ang karapatan na maging ligtas sa mga pampublikong lugar, ang batas ay nagtakda ng mga safe spaces kung saan inaasahan ang respeto at paggalang sa bawat individual. Ang karapatan na hindi maapektuhan ng pang-aalipusta at pambabastos. Ang mga biktima ay may karapatang humingi ng tulong at gumawa ng reklamo laban sa mga nagkasala. Ang batas ay nagbibigay ng proteksyon laban sa anumang uri ng pananakot at pambubuli na naglalayong mang-api o magdulot ng kahihiyan sa isang tao. Ang parusa sa mga lalabag sa batas na ito ay may kaukulang multa na nagkakahalaga hanggang sampung libong piso at pagkakakulong hanggang tatlumpung araw. Kung pisikal na ang pambabastos gaya ng stalking o paghawak sa sensitive parts ay may mas mataas na parusa. Ito ay may multa hanggang isang daang libong piso at hanggang anim na buwan na pagkakakulong. Kung kayo ay nasa bar, club, restaurant o anumang privately owned place na open to the public, ay i-report ang harassment sa security ng lugar. Sa batas, obligasyon ng mga establishments na ito na magbigay ng assistance sa mga biktima ng sexual harassments. Kung kayo ay maging biktima ng ganitong mga gawain, ay magsadya at i-report agad sa pinakamalapit na istasyon ng ating mga kapulisan. Mahalaga ang pagsunod sa batas. Ang pagpapairal ng anti-bastos law ay nagpapakita ng kahalagahan ng respeto at paggalang sa kapwa. Sa pamamagitan ng pagsuporta at pagsunod sa batas na ito, nagkakaroon ng mas ligtas, mas mapayapa at mas makatarungang lipunan para sa lahat. Ako po ang inyong panyerang Police in Action, Attorney Esther Correo ng P N P Legal Service, na nagpapaalala sa inyo sa batas, ipinagbabawal ang pambabastos sa kapwa.